Good morning po, mga kalaki. Ngayon po ay August 11 po, alas 8 po ng umaga. At ito na po, mga kalaki, ating mga 3-digit lucky numbers para po sa mga tataya po ngayon pong umaga. Ito na po, mga kalaki, sa Mexico, 193, Canada, 827, Greece, 430, Israel, 259, Las Vegas, 133, Saudi, 248, Japan, 136, Italy, 092, Germany, 231, Korea, 533, Texas, 129, China, 837, Singapore, 268, Hong Kong, 930, Sweden, 725, Dubai, <laughs> 531, Malaysia, 699, Taiwan, 126, Thailand, 530, Thailand, 306, Philippines, 138, India, 294, New Zealand, 693, Australia, 774. Ayan, mga kalaki, kompleto na po ang ating mga lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto niyo, mga kalaki, ha. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at sa National. Good luck, mga kalaki. Claim it, mananalo tayo ngayon. At gusto ko po mapasama kayo sa Book of Winners namin. Kaya yan po ang magandang tayaan ngayon pong araw na to, mga kalaki. Good luck. Huwag niyo pong bibitawan agad yan.